Nikki Valdez na-trauma sa naging relasyon nila ni Troy Montero. Alamin natin yan, Showbiz Spotlight ni Anton.
Inamin ni Nikki Valdez na naging traumatic para sa kanya ang kanilang naging relasyon noon ni Troy Montero. Sa interview sa aktres, sinabi nito na sobrang pangmamaliit at pambabastos ang naranasan niya dati noong kumalat na ang balitang magkarelasyon na silang dalawa. Nasa peak ng kanyang career daw kasi dati ni Troy noon, kaya't siya ang napagbuntunan ng sisi ng mga tao nang malaman ng mga ito na magkarelasyon sila ng aktor. Marami daw ang kumuwestiyon kung bakit siya ang niligawan ni Troy, samantalang marami naman daw ang mas magagandang aktres kaysa sa kanya. Nakarinig pa raw siya ng comment na mahilig daw talaga ang mga foreigner sa mga exotic na babae na sobrang ikinahurt niya. Maging ang kuya niya raw ay nasaktan nang mapanood ito sa isang TV show na naging topic siya at sinabi na mahilig ang mga foreigner sa mga exotic. Dahil sa sobrang trauma kung kaya't iniwasan niya raw magbasa ng dyaryo at kung magbabasa man daw siya, iniiwasan niya ang entertainment section. Ngunit ayon kay Nikki, mabuti na lang daw at noon nangyari ang kanilang relasyon ni Troy dahil kung ngayon daw ay hindi niya kakayanin ang matatanggap na pambabastos, lalo na at idadaan ito sa social media dahil baka maapektuhan na raw ang kanyang mental health. Ayon pa kay Nikki, nagmahal lang naman siya pero ang kanyang natanggap ay pambabastos. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.